Kumusta? Welcome sa ating talakayan. Ang pag-uusapan natin ngayon ay um, leadership. Pero heto, may tanong ako para sa'yo. Naranasan mo na ba yung pakiramdam na parang pasan mo ang buong mundo? Yung feeling na para maging successful ang isang project, kailangan mong kontrolihin lahat. Bawat detalye, bawat galaw, kasi kung bibitawan mo, parang guguho ang lahat.
Ang bigat nun.
Sobra. Well, ang mga materyales na ibinahagi mo sa amin ay may ibang anggulo. So ang goal natin ngayon, himayin yung paglipat mula sa pagiging owner o may-ari patungo sa pagiging steward o tagapangasiwa. Kasi paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa pag-grow ng team mo ay hindi yung skills nila? Paano kung yun pala ay yung sobrang higpit ng pagkakahawak mo sa manibela?
You know, sobrang deep-rooted pala talaga ng idea ng ownership sa leadership. Hindi to bago. Kung iisipin mo, galing pa yang sa mga ah, sinaunang hari, yung mga emperador, na literal na nagmamay-ari ng lupa, ng mga tao, at hanggang ngayon dala pa rin natin yan, di ba? Parang natural na lang sa isang C E O na sabihing "my company" o sa manager, "my employees."
May sense of power kasi, di ba? Parang I'm in charge.
Exactly. At naiintindihan naman natin kung bakit attractive yung model na yan. Nagbibigay ito ng pakiramdam ng control, ng security, at um, aminin natin, ng status. Plus, pinupush pa yan ng kultura natin, yung mga kwento ng self-made na tao, yung hero narrative na parang isang tao lang ang may gawa ng lahat. Pero, as our sources point out, may mabigat na kapalit yan.
O sige, dyan tayo magsimula. Ano ba yung unang-unang nagiging problema kapag ang isang leader ay sobrang owner mag-isip? Saan sila unang nagkakamali?
Uh, pinakaunang epekto, nagiging bottleneck yung leader.
Ah, bottleneck. Classic.
Oo, classic. Parang isipin mo yung bote, di ba? Gaano man kalaki yung laman niyan, kung gaano lang kaliit yung butas.
Yun lang ang kayang lumabas. Bumagal lahat.
Exactly. Ganun ang nangyayari. Lahat ng desisyon, maliit man o malaki, kailangan dumaan sa kanya. Ang resulta, ang team, imbes na maging proactive, natututong maghintay na lang. Nagiging wait for instructions culture.
Nako, na-imagine ko yan. Yung marketing team may brilliant idea, pero hindi makagalaw kasi kailangan pa ng approval ni boss para sa isang simpleng post. By the time ma-approve, laos na yung trend. Sayang.
Totoo. At ang kasunod niyan, mas malala, yung pagsakal sa innovation. Kapag ang leader ay may matinding sense of ownership sa original vision niya, anumang bagong ideya na hindi galing sa kanya, pwedeng ituring na danta.
Ah, okay.
Imbis na "wow, good idea," ang reaksyon, "Teka, hindi yan kasama sa plano ko."
So, nagiging stagnant ang organization. Walang gustong mag-suggest, walang gustong sumubok ng bago kasi takot eh.
Dito na siguro pumapasok yung pinakamasakit na epekto sa mga tao. Kasi kapag nararamdaman ng team mo na sila ay piyesa lang sa chessboard mo para lang maabot yung iyong vision, nawawalan sila ng gana. Bumabagsak ang moral.
At dyan napapasok yung micromanagement. Kasi hindi ka na nagtitiwala eh.
Trust. Yun yung keyword.
Oo, once na masira yan, domino effect na. Nagkakaroon ng culture of fear, takot magkamali, takot magtanong, at yung mga pinakamagagaling mong tao, sila ang unang aalis. They will leave. Kasi ang mga A-players, ayaw nila ng ganon. Gusto nila ng autonomy.
At yung naiiwan ay yung mga okay lang na utusan.
Exactly. Tapos, diyan pumapasok yung loneliness of leadership, no? Kasi pakiramdam mo, pasan mo ang mundo. Kung magtagumpay, sa'yo ang credit. Pero kung pumalpak, sa'yo rin lahat ng sisi. Nakakapagod yon.
Sobrang nakakapagod. Yung bigat ng pagiging may-ari ng bawat tagumpay, bawat desisyon, nauuwi yan sa burnout, guaranteed yon. At may mas malalim pa yan, may spiritual side. Ang ownership mindset pwedeng maging source ng pride. Inaako mo lahat ng credit at unti-unti ang pananampalataya mo nalilipat mula sa isang higher purpose patungo sa sarili mong galing.
So, bottleneck, sinasakal ng innovation, sinisira ang tiwala, burnout. Pero parang may isa pang panganib na binabanggit sa sources. Yung pinakamatindi sa lahat.
Meron. At ito yung pinaka-strategic na blind spot ng ownership mindset, ang kawalan ng succession planning. Kung ang leader ang nagmamay-ari ng lahat, ng vision, ng proseso, paano kung bigla siyang mawala?
Anong mangyayari sa organisasyon?
The entire future rests on one single person. That is incredibly fragile. Delikado.
Which raises the big question, kung ganyan kapanganib ang ownership, ano ang alternatibo? At dito na tayo dinadala ng mga materyales natin sa konsepto ng stewardship.
Exactly. At para ipaliwanag yan, gumagamit sila ng isang sinaunang kwento, isang talinghaga, na um, halos dalawang libong taon na pero sobrang relevant pa rin.
Ito yung talinghaga ng mga talento. Simple lang ang kwento. May isang amo na aalis. Bago siya umalis, tinawag niya ang tatlo niyang lingkod at ipinagkatiwala sa kanila ang kanyang ari-arian. Dito yung unang clue. Ang ari-arian ay sa amo, hindi sa mga lingkod. Managers lang sila.
At kailangan natin i-highlight yung salitang talento. Kasi sa ngayon, pag sinabing talento, ang iniisip natin ay skill.
Pero nung panahong iyon, ang talento ay isang unit of weight. Usually ginto o silver. Isang napakalaking halaga ng pera.
Gaano kalaki?
Ang isang talento ay um, tinatayang katumbas ng sahod ng isang ordinaryong manggagawa sa loob ng fifteen to twenty years.
Wow, teka, stop right there. Apektado ako doon. Kasi, sa totoo lang, ang buong akala ko talent as in ability. Parang binigyan sila ng iba't ibang skills. Pero kung pera pala yun, at katumbas pa ng fifteen years na sahod, iba na pala ang bigat ng tiwalang binigay. This wasn't a skills test, it was a wealth management test. Grabe yung tiwala.
Grabe. So nang binigyan niya yung isa ng lima, yung isa ng dalawa, at yung isa ng isa, hindi to barya. Milyon-milyon sa pera natin ngayon. So anong ginawa nila? Yung nakatanggap ng lima at dalawa, sabi, went at once and put the money to work. Dinoble nila.
Agad-agad.
Oo. Ang pangatlo naman, na may isang talento, natakot. Naghukay siya at ibinaon ang pera para safe.
Actually, kung iisipin, medyo relatable sa servant number three. Sino ba namang hindi matatakot kung hawak mo ay katumbas ng sahod ng boss mo for fifteen years? Yung takot na what if I lose it is very real.
It is. Pero yun mismo ang point. Ang kilos ng unang dalawa ay nagpapakita ng proactive stewardship. Naintindihan nila na ang goal ng amo ay paglago, hindi lang pag-iingat. They took a calculated risk. Ang pangatlong lingkod, kumilos based on fear. Ang goal niya ay preservation, hindi multiplication.
Basta maibalik ko ng buo, yun yung mindset.
Yun yang.
At pagkatapos ng matagal na panahon, bumalik ang amo. Accountability time. Nung unang dalawa, tuwang-tuwa. "Master, you entrusted me with five, I've gained five more." At ang sabi ng amo, "Well done, good and faithful servant." Ang reward, hindi lang bonus, ang sabi. "I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Mas malaking responsibilidad pa. Pero yung pangatlo, nanginginig. Sabi niya, "Master, alam kong malupit ka kaya natakot ako. Itinago ko yung pera mo. Eto, kunin mo ang sa iyo." Dito na lumabas ang hatol. Tinawag niya itong wicked and lazy servant, masama at tamad. At yung aral, ayon sa sources, ay napakalinaw. Ang inaasahan ay multiplication. Ang hindi paggawa ng kahit ano dahil sa takot ay hindi pagiging safe. It's a failure of duty.
Okay. So kung ganyan pala ka-clear ang pagkakaiba sa talinghaga, paano natin ito isasalin sa totoong buhay? Side by side, ano ang itsura ng ownership at stewardship mindset? Sige, i-breakdown natin. Ang ownership mindset, ang sinasabi, akin ito. Ang focus ay sa control. Ang motivation ay takot na mawala ang pag-aari mo. At ang laging hinahanap ay yung mga karapatan or rights mo.
Okay.
Sa kabilang banda, ang stewardship mindset, ang sinasabi, ipinagkatiwala lang ito sa akin. Ang focus ay sa pag-aaruga at pagpapalago. Ang motivation ay katapatan sa may-ari o sa misyon. At ang laging iniisip ay yung mga responsibilidad. This is the shift from authority as control to responsibility as care.
I like that phrase, responsibility is care. Nagbabago yung buong perspective, no? Hindi ka na boss, kundi caretaker.
Isang magandang analogy na ginamit sa source material ay ang isang pastol o shepherd, hindi niya pag-aari yung mga tupa. Pag-aari yon ng may-ari ng kawan. Ang authority niya ay hindi para sa sarili niya, kundi para sa kapakanan ng mga tupa. Ang trabaho niya, dalhin sila sa masaganang pastulan, protektahan sila. His authority is based on care.
Makes sense. At applicable yan sa lahat ng aspeto. Isipin mo, yung startup founder na ayaw bitawan ang bawat desisyon kahit may expert team na siya. That's ownership in action. The steward founder, on the other hand, sets the vision, gusto nating maging pinakamadaling gamitin na app, at pinagkakatiwalaan ng team niya na i-figure out kung paano mararating yun.
Tama. Sa pamilya naman, ang ownership mindset ay yung magulang na gustong kontrolin ang future ng anak niya. Kung anong kurso, sinong magiging asawa, parang pag-aari nila yung bata. Ang steward parent, alam niyang ipinagkatiwala lang sa kanya ang anak para arugain, gabayan, at palakihin bilang isang independent na tao.
Kahit sa personal na buhay, yung career mo, you can see it as something you own na may rigid five-year plan na hindi pwedeng mabago, or you can see yourself as a steward of your skills na kailangan mong palaguin at maging bukas sa mga oportunidad. Mas may freedom sa pangalawa.
Exactly. The shift is from clinging tightly with a closed fist to holding things with an open hand.
Okay, so kung nakikinig ka ngayon at medyo tinatamaan ka at iniisip mo parang owner mindset yata ako, paano sisimulan ang pagbabago? Ang hirap niyan, lalo na kung nakasanay na.
Mahirap pero posible. Ang isang magandang tool na binanggit sa ating sources ay yung leadership inventory. Ito ay um, isang set of reflective questions para maging honest ka sa sarili mo.
Sige, share natin yung ilan sa mga tanong na yan. For example, ang una, sino ba talaga ang nagmamay-ari nito?
Itong project, itong team, itong kumpanya. Sa akin ba talaga ito o ipinagkatiwala lang? Ang simpleng tanong na yan, nakaka-humble, no?
Very humbling. Another powerful question is, paano ko tinatanggap ang mga puna o salungat na opinyon? Nagiging defensive ba ako na parang personal attack? O nakikita ko ba ito bilang data? Bilang isang pagkakataon para matuto? Ang sagot mo dyan, malaking indicator kung owner ka o steward.
Kasi ang owner, pinoprotektahan ng ego. Ang steward, pinoprotektahan ng misyon.
Tama.
Pangatlong tanong, ano ang pangunahing motibasyon ko? Ang mapanatili ang kontrol o ang makita ang paglago ng iba? At pang-apat, na very practical. Paano ako mag-delegate? Nagbibigay ba ako ng tunay na otoridad o mga utos lang na may kasamang bantay sarado?
Malalalim na tanong yan, at self-reflection is the first step. Pero kailangan itong sundan ng aksyon. Kailangan ng practice.
So, paano natin ito gagawing habit? Ano yung mga maliliit na pwedeng gawin araw-araw?
The sources suggest a few simple practices. Una, yung daily recognition. Simulan mo ang bawat araw sa isang paalala. Pwedeng sa journal o isang quiet moment. Sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ito sa akin, ipinagkatiwala lang ito." Ang simpleng mental shift na yan can change your posture for the day.
Pangalawa, may tinatawag silang practice of release. Bago ka pumasok sa isang critical meeting, take a moment to physically open your hands. It's a symbolic act of letting go of the need to control the outcome. Kumbaga, tiwala sa team, sa proseso.
At ang pangatlo, at siguro pinaka-concrete, ay ang empowering delegation. Hindi lang to basta pag-delegate ng tasks. Ito yung pag-delegate ng tunay na ownership sa iba.
Pero teka, dyan maraming natatakot na leader. Hindi ba't delikado rin ang sobrang pagbitaw? Baka isipin ng team mo na nagiging pabaya ka na. Paano mo babalansehin yung trust at accountability?
Super clear ka sa dalawang bagay. Ang bakit, ang purpose, at ang ano, ang desired outcome. Pero, at itong ang crucial part, bigyan mo ng freedom ang tao sa paano, ang proseso. Ang role mo ay maging resource at support, hindi police. Mag-set ng check-ins, hindi para i-micromanage, kundi para magtanong, "How can I help you succeed?" Diyan pumapasok yung accountability.
So, after this whole discussion, malinaw na ang paglipat mula sa ownership patungo sa stewardship ay hindi pala pagkawala ng kapangyarihan.
Actually, it's the opposite. Ito ay paglaya. Paglaya mula sa bigat, sa stress, sa anxiety na kailangan mong soluhin lahat.
At ang kapalit ay napakalaki. Nabubuo mo ang isang team na engaged, innovative, at may sense of ownership din sa trabaho nila. At higit sa lahat, nakakapag-iwan ka ng isang legacy na hindi nakadepende sa'yo. Isang bagay na kayang magpatuloy at lumago kahit wala ka na. Yun ang ultimate test ng isang great leader.
Parang pagtatanim ng puno, no, na alam mong hindi na ikaw ang makikinabang sa lilim, pero itinatanim mo pa rin para sa susunod na henerasyon.
Beautifully said. At para maiwan sa iyo, aming listener, may isang pangwakas na kaisipan mula sa aming mga sources. Isang tanong na maaari mong pagnilayan. Heto yon. Kung susukatin ang bawat desisyon mo sa pamumuno based sa katapatan sa misyon, sa halip na sa kontrol sa resulta, ano ang magbabago sa iyong mga prioridad, sa iyong mga estratehiya, at sa iyong mga araw-araw na gawi?